Hi guys! Good evening! It's night here in the US at gusto ko lang i-flex sa inyo. Spring rolls kayo dyan! Tada! <laughs> Ang dami! Katatapos ko lang nagbalot. At saka ngayon, iba-vacuum seal ko siya. Yung iba, kasi yung iba, frozen ang order. Yung iba, lulutuin. So ngayon guys, magba-vacuum seal na tayo. So naglagay na po ako ng lumpia dito sa ano, sa bag, sa vacuum bag, vacuum seal bag. So i-ano lang natin to siya. Ilalagay lang natin dito. Tapos i-close natin. Make sure hindi siya maipit. I-click. Dapat sarado siya. And then, pindutin mo lang yung kung anong saan ang gusto mo. So, iba-vacuum seal natin. Sisipsipin niya yung hangin sa loob para hindi siya magka-ice. So, ganun lang. Tadaan! Ayan na. Tingnan nyo. As in, wala na siyang hangin sa loob. So, pwede mo siya ilagay sa freezer kahit gaano katagal siya dun sa freezer. Okay lang. Hindi siya masisira, hindi siya mag-ice sa loob kasi nga naka-sealed siya. Pwede siya i-deliver kung kahit saan. That's it. Thank you for watching. Bye!